Ay!
Sasaing na ako. Matapos na yung
Nangangagat. Oh, wow.
Ito yung, asan na yung masarap na sinasabi ko?
Oh, ah!
Oh?
Malsik.
Wow.
Ang laman.
Oh, oh, sarap oh.
Oh, wow. Grabe naman to.
Ganyan yung laman. Tapos sa susunod na mga linggo,
Grabe sila. Ngayon mga mi, ang ginagawa ko, nagpapamantika ako ng gata. Lagay ko na yung sibuyas dahil nag-uumpisa na siyang magmantika. And once na translucent na tong sibuyas, lagay ko na yung bawang. At kapag ganyang aromatic na yung bawang, pwede ko nang ilagay yung luya.
At ngayon naman ay ilalagay ko na itong natirang coconut cream or yung kakanggata. At ngayong medyo nagsisimmer na yung gata, ihuhulog ko na itong mga maliliit na alimango. At ngayong luto na, isa-set aside ko muna. At isusunod ko na ngang lutuin itong mga malalaking alimango. Ay grabe, ang tataba ng mga alimango natin mga mi. Alam nyo na yan, basta mataba, masarap. Ganun! At ayan na nga, luto na. So, isa-set aside ko muna, kagaya ng pag-set aside niya sa'yo. <laughs> Char! Ay, grabe to mga mi. Kailangan mo talaga magsaing ng madami kapag ganito yung ulam nyo. Dahil siguradong taob ang kaldero nyo sa sarap nito. Tapos ganyan pakaganda yung view nyo. Ay, wow talaga naman. Ang sarap kumain. At ngayon naman ay lulutuin ko na yung mga gulay. Uunahin ko muna tong kalabasa kasi medyo matigas to. Sa mga pampalasa naman, gumamit lang po ako dito ng asin at paminta. Pero kung gusto nyo pang gumamit ng mga iba pang pampalasa, nasa sa inyo po yan. Sa dami ba naman kasi ng ginamit kong alimango dito or nilagay kong alimango dito, siguradong malasang malasa na to.
Sa ganitong luto, gusto ko yung dinudurog ko yung kalabasa para lumapot yung sarsa at kapit na kapit yung lasa. At dahil durog na nga yung kalabasa, nilagay ko na yung mga sitaw. So hinalo-halo ko lang ito ng bahagya and then isinunod ko na nga din inilagay yung mga alimango. Inuna ko muna yung mga maliliit. And then pagkahalo ko nga, inilagay ko na din yung mga malalaki. At dahil luto na nga yung mga alimango, hindi ko na to kailangan lutuin pa ng matagal. Nagdagdag pala ako dito ng isang basong tubig para medyo madami naman yung sarsa nito. Tapos sinimmer ko lang siya ng 3 minutes and then okay na. Kain malala na naman!